Magandang araw mga kalingkod, at ngayong araw na to, December 8, ay pinagdiriwang natin at inaalala natin ang Immaculate Conception. Ano nga ba itong Immaculate Conception? Para sa iba na mga hindi pa kaanib ng ating Simbahang Katolika, ay malalaman natin dito kung ano ang Immaculate Conception. At para naman doon sa ating mga kasamahan na or mga kapatid na dito sa ating Iglesia Katolika, ay lilinawin natin ano nga ba talaga ang Immaculate Conception, the Feast Day of the Immaculate Conception. Marami tayong mga natanong at nag-inquire din tayo. May mga sumagot sa ating tama, pero nakakabigla na meron pa rin mga ilan na sumasagot ng mali, no, doon sa Immaculate Conception. So bago ang lahat, ay inaanyayahan ko muna na mag-subscribe, mag-like, and mag-comment dito sa ating video at i-share lang natin ito para mas marami pa ang makaalam tungkol dito sa ating i-discuss na Immaculate Conception. So ano nga ba ang Immaculate Conception? Marami tayong mga natanong na ang sagot nila ay ang paglilihi ni Maria kay Jesus. Okay? At ito nga ay December 8, so marami rin nagtataka kung magbibilang tayo, halimbawa, magbibilang tayo ng 9 months, bakit pinaglihi si Jesus ng December 8 pero siya ay sinilang ng December 25, which is wrong, no? Hindi po siya tama. Ang Immaculate Conception po ay ang istorya na nagsasabi na si Maria ay ipinaglihing walang kasalanan sa sinapupunan ni Ana. No? Ito ang nanay po kasi ni Maria ay si Ana. Ito po ay nasa Gospel of St. James na nabanggit doon na si Joaquim at si Ana ay parehong baog at sila ay humiling sa Diyos na magkaroon sila ng anak. During that time, ay pinagbigay naman sila ng Diyos na magkaroon ng anak. At ito nga po ay ang mahal na inang Maria. Pero nung palang na nasa sinapupunan pa lang ni Santa Ana ang ating inang Maria, ay siya po ay ipinaglihi na na walang kasalanan. Ito po ay bilang paghahanda doon sa mangyayaring salvation history, no, na si Maria ay magiging parte ng kwento ng pagliligtas ng Diyos. At ito nga po ay napakahalaga sapagkat ang pagiging walang bahid kasalanan ni Maria ay siyang fitted or siyang akma para namang siyang magdala, no? Siya ang magdala sa sinapupunan ng ating Panginoon Jesus. No? Siya ang magdala sa kanyang sinapupunan sa ating Panginoong Hesukristo. So, ito po ay akmang-akma na siya ay walang bahid kasalanan at siya ang lulooban ng Banal na Espiritu Santo para mabuo ang ating Panginoong Hesukristo. Okay? So, yan po ang Immaculate Concepcion. Yan po ang inaalala natin ay yung naging role ni Maria sa pagsilang ng ating Panginoon at sa salvation history, no? Na mula pa lang noong siya ay isilang or bago pa man isilang, si Maria po ay ipinaglihi ng walang kasalanan bilang isang magandang or isang tanda na ang paglalagakan ng pagsilang, no, ng ating Panginoon Hesukristo ay malinis at walang bahid kasalanan. So yan po ang Immaculate Concepcion. Sa mga hindi pa nakakaalam at sa mga bago pa lang dito sa aking channel, ay bilang mga Katoliko, ito po ay dapat alam natin na ang Immaculate Concepcion ay ang paglilihi kay Maria sa sinapupunan ni Ana. Kaya nga po, ang December 8 ay Immaculate Concepcion, magbilang tayo ng 9 na buwan, ay ang pagsilang naman ng ating mahal na Birheng Maria ay isineselebrate natin or inaalala natin ng September 8. Okay? So, yan po ang story at ang katotohanan sa Immaculate Concepcion. Ngayon, nagtatanong tayo na bakit ito ay ginawa lamang ng isang Santo Papa. Ang dogma po ay tinatawag nating ay inilabas ng Santo Papa, pero hindi po ibig sabihin na yan po ay nilikha ng Santo Papa. Yan po ay confirmation lamang na mula pa nung unang siglo, no? Mula pa nung panahon na nabuhay si Kristo at mamatay siya, ay may mga kwento na ang ating mga sinaunang mga alagad ni Kristo at alam na nila ang story na ang mahal na Birhen ay ipinaglihing walang kasalanan. So yan pong dogma ay bilang confirmation lamang, no? Pero sa mga tinatawag nating oral tradition ay alam na at pinaniniwalaan na ng mga unang disipulo, apostol at munang mga tagasunod ni Kristo na ang mahal na Birhen ay inakma na walang kasalanan, no? At pinaglihing walang kasalanan bilang paghahanda para naman sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo. Okay? So, yan lang muna po. Kung nagustuhan niyo po itong ating video na to at na you can also make some research, no? Sa available ngayon sa internet, sa mga libro, sa ating simbahan, magtanong tayo sa ating mga pari upang ma-confirm ninyo na ang sinasabi ko ay totoo na about doon sa ating Immaculate Concepcion. So maraming salamat at magandang araw po sa inyo lahat, mga kalingkod.